Hi! Magluluto po tayo ngayon ng ulam namin. So, tinatawag siya ito yung silot. Ano, bibi, yung silot mo? Yung si Andre. Yung silot niya, yung buko na malambot. Ay, charot. Ito po siya. Tinanggalan ko yan dito. Ayan, mamaya, papakita ko sa inyo. At ito naman, ang Lucky Me Beef. Siyempre, hindi mawawala yan sa amin. At yung udong. Tapos itong miga. Alam mo yung miga, masarap yan kasi spicy. Siyempre, may oil. Ito naman dry fish. Ang paulit-ulit na sapsap. Siyempre, gigisahin natin bawang at sibuyas. At palalambutin natin gamit ang water. Di ba, Kuya Edri? Busy si Kuya Edri sa kakukuha. <laughs> At charot-charot, charot. Yan. Para magmabango yung ulam natin. Pagod ka na ba sa masasarap na ulam? Ayan, tikman mo to, yung ulam namin. <laughs> At isusunod natin yung miga. Ay! Ay! My gosh! Nagpuputok-putok siya. Ayan yung sardinas na miga. Ginigisa ko muna. Tapos isusunod ko na yung malambot na buko. Buko ba yun o silot? <laughs> Ito na. Yung malambot na buko. <laughs> Ito na yung silot. Ilalagay na natin para magisa rin. Para lumambot. Ayan na. Ayan, halu-haluin lang natin. Comment naman kayo kung taga-saan kayo, kung nakakain na kayo nito. <laughs> O, diba? Para ka nang nasa mayaman ka nang kumakain nito. <laughs> Lagyan na natin ng water para lumambot siya, kagaya ng pagpapalambot mo sa kanya. <laughs> Ayan, maraming water. twenty minutes. Wow, twenty minutes, fifteen minutes. Malambot na siya. Ilalagay na natin yung udong. <laughs> Diba? Malapit siya maluto na. Yung sapsap ilalagay na rin natin. <laughs> Ay, lampo. <laughs> Na, ilalagay natin yung Lucky Me Beef. Para lalong sumara. Ah, ah. Haluin, halo, haluin natin. <laughs> Lalong sumarap. <laughs> Ay, lampo. <laughs> Grabe. <laughs> Tingnan nyo naman, mga ka... <laughs> Lampo. Punong-puno talaga siya. <laughs> Oh, luto na po yung ulam natin. O, diba? Perfect. Paki-comment naman kung taga saan ka, kung nanonood ka man. <laughs> Ay, lampo. <laughs>